Hi! I think ready na yung mga food natin.
Yan na!
Ang dami!
Nagulat naman.
Oo ka, sorry, chef, ah.
Laban to, laban.
Excited kami talaga ni Buboy.
Sobra.
Mukhang napagod naman kayo sa food adventure niyo, di ba?
Oo nga, eh. Hindi naman kami masyado pag kasi nag-enjoy kami, chef.
Oo.
Yun.
Oo.
Di saktong-sakto.
Actually, tapos, hindi ko nga masyado tinitignan yung mga pagkain. Ayoko matakaw tingin.
Oo, tama. Sana wag mabigla,
Oo.
Huwag
So, chef!
diba?
mabigla, so pacing tayo ah. Kasi
Yes.
Yan, yan.
malakas ang kainan to.
Facing.
Tama, tama.
Di ba?
Ganun, no?
Mm-mm.
So, chef, ano yung mga kakainin natin ngayon, chef?
Alright. Sa dami ng niluto natin, ng prepare natin sa lamesa natin, syempre, papatikim ko muna sa inyo yung niluto ko.
Yan. Yun nga, chef, eh.
Opo.
Yan, syempre, chef.
Diba?
Yes, ano yun, chef?
Alright.
Yun talaga yun. Hindi mabubuhay yung guesting namin dito kung hindi ko matitikman yung luto mo, chef.
So dito muna tayo. <laughs> Eto, simpleng-simple lang.
Opo.
Yan na.
Galing din sa Alfresco Restaurant, yung kanilang roasted chicken. Pero syempre, papatikim natin sa inyo yan
Yes.
Mm.
with some salsa.
Mm-hmm.
Salsa.
Mango and onions, tapos ipapatong lang natin or irarap lang natin sa ating lettuce.
Ano, wrap po, wrap.
Yeah.
Bakit hindi mo sabihin kung ano ba ang tawag sa ating mga na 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 na?
Yan.
So, this is basically how we would eat it.
Ayan, sige nga, chef.
Pero kanya-kanyang trip. So
Oo.
Ah, sige, chef.
parang salad lang naman to na present natin differently.
Oh.
Tsaka pag, di ba, pag nagsasamgyup kayo,
Yes, parang ganyan lang
parang ganun
Oo, Gen
din.
lang.
Z, Gen Z.
Yes. Mahilig ba kayo doon?
Oo naman.
Opo, hilig ko yung mga ganyan beef pa beef ako.
Kung kayo,
Pero actually, chicken talaga paborito ko.
pero kung ma-samgyup kayo, ako, dito ako, mabudol ako.
Sige nga. Oh. Ako, nabubudol naman po ako.
Pag ganito naman yung magbubudol sa'yo, eh, kahit anong oras, di ba?
Ako, budulin mo ko ng budulin, okay lang.
Anytime. Di ba?
Oo, ginawa kita.
Diba?
Oh.
Sabi ko po sa'yo, napakaswerte ko. Alam nyo, na sobrang...
Hihigitan ko yan, hihigitan ko yan.
<laughs>
Ito, pinagmuya kita.
Ah!
Ah!
<laughs> Parang mas gusto ko yun, chef, ah. Parang mas less hassle.
<laughs>
<laughs> Okay, game.
Dulo na ko. <laughs>
Titikman na natin. Galing pa sa kamay ni Faith to. Oh, ha? Ay, di mo nakita. Oh, kita mo na.
<laughs>
<laughs> Oh, ha?
Ayan. So, sa dami ng kakainin natin, pacing, ha?
Yes.
Mm. Mm.
Oh.
Ang sarap, chef. Parang madali itong ibaon, di ba?
Okay naman, di ba? Yes.
Mm-hmm.
Sa school, sa work,
Lalong-lalo na, mahilig ka, hindi ka mahilig sa meat, no?
healthy. Hindi masyado.
Ay, grabe naman ito.
Okay.
Pero pwede palitan ng iba yan.
Pero ito,
Fish, ganon.
fish, pwede. Oo. O ito, pasok na pasok sa diet mo.
Mm.
Glazed crispy mushroom.
Ayan.
Ay! Mukha siyang chicken. Akala ko
Di ba?
Mukhang
chicken siya.
Mukha siyang crab eh.
chicharong bulaklak din, ano?
Mukha nga siyang crab sa akin eh.
Kung ano ka, kung vegan ka, di ba?
But yeah, pwede.
Ito yung mga perfect na kain mo. Good source of protein and
Chef, ah.
Yes, ma'am.
fiber.
Of course. Tsaka marami pang iba. Ayan, oh.
Ito.
Oh.
Ay, vlog.
Ay!
<laughs> O, tingnan niyo po, vlog. <laughs> Okay, tingnan natin.
Hindi ko nagigets.
<laughs>
Ay.
Bango.
Baka lumusot sa ilong mo.
Oo nga eh.
Ang sarap.
So, di mo akalaing mushroom, no?
Ang sarap, di ba?
Ito legit ah. Mas masarap pa to dun sa ano, kamote.
<laughs>
Yung kamote na kinakain ko sa kalsada.
Kamote Q.
Kamote Q.
Kamote Q. Hindi po.
Okay, sige, explain mo, explain mo.
Kasi maganda siya kasi pwede siya kainin ng bata.
Okay.
Kid-friendly, yes.
At malinamnam sa ito.
So, masarap.
Ang sarap, Chef, sobra.
Oh.
Ikaw nag-prepare niyan, Chef.
Yan lang importante. Yes.
Huh?
Sarap.
Tayo nagluto niyan. So far, kamusta naman yung progression ng ating mukbang?
Sino ako, chef?
O, diba?
<laughs> Okay.
Kalimutan agad.
Magandang sagot yan. So, appetizers natin to.
Sino ito? Okay.
Palang, ha?
Yes.
Intro pa lang yun, chef.
Intro pa lang. O, ito yung ating first course ng main course.
Oo.
Ito na.
Wow!
So, dito talaga ako, pang ano ako. <laughs>
Kanin. Kailangan na ng kanin dyan siguro.
Magkakanin na tayo. Meron tayo dito pork binagoongan.
Yan na nga.
Siyempre, pantapat natin dun sa nilatag nila para sa atin.
Yeah.
Ayan, pork binagoongan. Pero kasi ang ginamit natin dito bagoong at saka yung mushroom garlic oil na ginamit natin is galing sa kanila. So sila mismo yung nagagawa.
Oh.
Siyempre, galing sa farm nila yung mushroom, ginagawa nila ng ibang produkto para mas maibenta pa nila.
Yeah.
Oh.
Hinalo natin sa pork binagoongan. Pero, gaano ba kayo sa anghang?
Mahilig ako sa maanghang.
Ako, chef. Mangang.
Mahilig!
Yeah.
Alright, my kind of crowd, ah.
Kanin. Kanin ako.
Ito, ah, para may balanse ng taba, ah.
Lapit natin. Yes!
Walang iiyak, ah.
Ang sarap. Parang bihira ko makatikim ng binagoongan na hindi ganun kaalat. Di ba?
Quality.
Sabi, no?
Chef!
Kamusta yung anghang?
Okay naman.
Saglit lang, chef. Will you marry me?
Ah!
Pwede. Magko-convert ako bukas.
Chef! Yung anghang niya, hindi siya sobrang anghang. Alam mo yung, hindi yung kaagad.
Hindi.
Yung may ganun siya.
Sumisipa. Oh, bigla.
Yun.
Kanina kasi may walang kanin nung tinikman namin, kaya angas, oo.
Sobrang anghang.
Eh ngayon.
Wait, sige nga, chef. Sorry, mali yung ginawa ko. May kanin kasi. Ulitin ko, chef.
Oo. Oo.
Oh.
Mm.
Sorry ah, yung taba kasi pumasok eh. Ang dulas, chef eh. Ibig sabihin, maganda siya.
<laughs> Yan.
Oh, sige, sige, oh.
Diba?
Magsalita ka. Magsasalita pa ako yan. Daldal mo, ah.
<laughs>
Eh, chef, nakakaya naman, chef. Maraming salamat, chef, ah. Ngayon, titikman naman natin na walang ano, kanin.
Complete service to. Oo.
Iba talaga dito sa farm to table.
Para-paraan.
<laughs> Masarap mamihasa, no?
Masaya. Busog ka pa, di ba?
Yes, ma'am.
Okay. Ha?
Uy!
Ayun na nga, ayun na nga. Uy.
Ay, ang lapel mo. <laughs>
Oo, eh.
Sinipa ako.
Ganon kaangas.
Ganun nga ang reaksyon, oo.
Wala, di mo mangang. <laughs>
<laughs> Hindi maanghang, no?
Wala naman. Hindi, talagang ito po talaga ako.
Pero nangingilid yung luha.
Ito talaga, ito yung masarap na kain, totoong kain,
Oo naman.
Totoo.
pinagpapawisan ka. Di ba?
Yes, ma'am. Yes, sir.
Makikita mo, oh, pawis na pawis, dapat ako din. Ito yung talong.
Mamaya, lalantakan natin yung... Wala pa tayo sa kalahati.
Oo nga eh.
Oo nga.
Anong mas gusto niyo yung unahin?
Ito pong mga isda.
Dito tayo.
Oh, sige, chef.
So, left to right.
Left to right, chef.
Okay.
Yes.
Mas left to. Dito muna tayo sa platter.
Ah, sige,
Yes.
So, meron tayo dito naman yung ating BBK.
pwede, chef.
Tataka rin ako kanina bakit yung BBK eh.
Ano po yung
Oo, ano po yung BBK?
BBK?
Budel.
Sa Bilao.
Ayan.
Budel, sab
Budel sa bilao ng kabutihan.
Noodles?
ng kabutihan
Okay. So,
Yes.
mo.
bali, isa ito dun sa mga ino-offer nila sa alfresco restaurant nila.
Mm.
So, ito yung BBK Fish and Vegetables.
Actually, ang dami nito, oh.
Yummy!
Talaga party kayo dyan, buong pamilya mo, busog.
Dami.
Totoo!
Yes, laban to.
Ayan lang orderin nyo, oh. Swak na.
Hindi, tsaka yung mga sauce nila, merong suka, bagoong, tsaka bagoong alamang, tsaka bagoong isda.
Tsaka ang dami ng sauce. Ano yung mga sauce nila? Ah, ito yung parang sa amin, sa Cebu, yung parang kung tawagin namin ay ginamos.
Mm. Ginamos.
Ah.
Parang ganito yun.
Okay.
Favorite ni Buboy yung ampalaya.
Ah.
<laughs> Ayun naman pala. So, i-donate ko sa'yo yung ampalaya ko.
Di ba?
Ayan, ayan, ayan.
Kaya mga bata, dapat.
Oo, di ba?
<laughs> Kaya mga bata.
Favorite mo. Oo, yan.
Ayan, oh. Oh.
Lagyan mo ng ginamos.
O, lalagyan mo ng ginamos.
O, di ba? Siyempre, mga ano
O,
Oo, naman.
kami, may mga role models kami, di ba?
ilalapit ko sa'yo yung ginamos mo.
Sa mga bata, kumain kayo ng ampalaya.
Oo, yan.
Kailangan kasi napaka-healthy ito, iba yung nadulot nito sa inyong katawan, okay?
Oh, kain, kain.
Pakita mo, pakita mo. <laughs>
Sausaw mo sa ano?
Wala bang itlog? <laughs>
Ito, ito, ito. Oh, itlog na maalat.
Oh.
Oh.
Huh? Parang ano rin, chef, ah. Laban-laban. <laughs> Pait saka alat. <laughs> Okay rin, chef, ah.
<laughs> Oh.
Sige. O, bata. <laughs>
<laughs> Oh.
Okay.
Huwag kang umiyak, boy. Huwag kang umiyak.
Hindi ako umiyak.
Hindi, masarap din yan ng walang kanin.
No!
Wag, Chef! Wag, Chef! Wag! Please!
Hindi, para mas fair. Walang kanin.
Oo.
Oh.
Ang sarap! Grabe! Paborito ko talaga itong ampalaya na to.
Yeah?
Buti na lang.
Ba't parang mas pinawisan ka sa ampalaya kaysa dun sa maanghang na binagoongan?
Mas gusto ko na lang yung binagoongan kahit gaano kaanghang, dagdagan nyo pa yung anghang.
Na.
Eto tayo. Kumakain ka ba okra?
Ay, I love okra.
Grabe, Chef! Sa kanya, okra binigay mo sa kanya, oh! Sa akin yung ampalaya. Mahilig niya sa ampalaya, eh.
Ayan.
Oo, mahilig din naman ako talaga.
Mahilig naman. O, sige, kakain kami para sa'yo, ha?
Yes, teamwork.
Yan.
Teamwork, oh.
Pahingi din ako itlog maalat.
Ang daming masasarap, ampalaya binigay sa akin.
<laughs>
Uy, ay, kala ko niluwa eh.
Hindi ako nagluluwa. Masama nagsasayang ng pagkain.
Pero yung kurot niya kakapiranggot.
Tama.
<laughs>
Hindi nga, oh! Oh, chef, oh!
Ah!
Oh!
Ah!
Ayan, oh.
Ha? Ang sarap!
Parang umiyak.
Wala na ba next? Next course na kaya tayo? <laughs>
Oo nga, chef.
Ay, sorry, sorry.
Pwede bang makihingi po kami ng isda?
Oo!
Anong isda? Anong isda?
Ito!
Ito ay danggit, tama po ba?
Sorry, sorry. Danggit. Mukhang danggit.
Ito mukhang masarap.
Ito!
May danggit, tinapa, tuyo, tsaka daing.
Sorry, mauna na ako sa inyo.
Suka.
Suka, suka.
Ito, suka.
Ito. Pampawala ng ano? Pait.
<laughs> Ng ano? Akala ko ba paborito mo?
Kala, oo nga. Sabi mo sa akin, paborito mo yan eh.
Hindi, pampawala ng pait ng danggit. Yung pait ng danggit eh.
<laughs> Sunog, sunog.
Mm-mm.
Sarap.
Ito yung mga tipo ng food trip na kahit anong panahon, no?
Tama, tama.
Totoo.
Tama yan.
Lalo na dito tayo sa ganitong setapan.
Oo, ano?
Nako po. Food tripan talaga. Ito talaga, ito na dapat pinakain sa akin, dahon. Eh.
Hindi pa rin mawala yung lasa.
<laughs> Wala ngang kanin.
Ano?
<laughs> Walang kanin.
Ginawa ko na, chef. Ginawa ko na.
Next na, ito naman. Yung ating ampalaya con.
Ha? Na naman?
Joke lang, joke lang, joke lang.
Akala ko, ampalaya na naman. Kumakain lang sila pag may itlog eh. Yun lang talaga ako. Pero in fairness, dapat talaga kumakain. Kahit man lang sa isang linggo, kumain ka naman ng ampalaya.
Oo, healthy yan.
Kaya tulad ko, next week na ulit ako.
Pero bago nito, ilang linggo kong hindi kumain.
Ay, 2 days.
2 days? O, tama-tama para may kota ka. O.
Ayan, yan tama dapat.
<coughs>
Mm-mm. Kasi dito mahal na mahal ka namin, Buboy.
Sobra, no?
Hindi, tsaka di ba sabi mo pampalakas ng katawan?
Lakas!
Ah.
Pampalakas to.
Pag may mukhang humihina yung katawan mo, di ba papansin mo ba?
Balak na ako magtayo ng farm, tapos magtatayo ako, puro lang ganito, ampalaya. Chef, ang dami nating course, chef.
Ang lungkot nun.
Talay na kaya natin iba, chef.
Parang gusto ko pa magstay dito.
Oo.
Ayan, no, dito pa pala siya.
Water ka.
Ha?
Water.
Wag. Farm to table to kailangan. Smile ka.
Ah!
Diba?
Oh, hindi.